Sa recent appearance ni K-drama actor Kim Ji-soo sa Black Rider, marami ang natuwa. Pero hi- i- may mga ilan na umaangal. Say kasi nila na cancel daw ito sa Korea dahil sa pambubuli. Kaya bakit daw i-welcome pa rin dito sa bansa ang mga dayuhan na may di magagandang ugali? Ang tanong, dapat bang bigyan ng puwang sa showbiz industry ng Pinas ang kanselado sa Korea?
Ayan.
O pwede nating sabihin na ang kanselado rin sa
Hoy,
Paano ba
ibang
i-correct ko lang ha,
yan?
bansa?
writer pala ng The Sharon Cuneta Show, si Direk Manny
Oh,
Oo.
Castañeda, hindi director.
hindi director.
Okay.
Ayan,
Kaya
Oo.
na-correct ha?
writer.
Ayan.
O, lumalabas siya dun eh.
Yes.
Mm.
Siguro hindi lang dito sa Korea, sa ibang bansa din. O kung dapat bang bigyan ng puwang sa showbiz industry ng Pinas ang kanselado sa Korea or ibang bansa.
Mm. Oo, si Jisoo nga kasi nagkaroon ng ano, 'di ba iba kasi ang kultura sa ano, sa Korea.
Mm. Oo.
Kahit yung mambuli ka, yung ireklamo kang gano'n, magkaroon ka ng scandal, talagang ano, kinakansela nila.
Ay, oo.
Ayun. So, heto na ha, mag ano tayo. Ay, ako
Sa akin, no.
<laughs> Ay!
maybe, ayan.
Ano ba yan?
No. So, alam naman natin na nakasilado siya sa mismong bayan niya.
Sorry naman ah, sa, la- sa fans.
Taga-Korea siya, di ba?
Mm, oo.
Si Jin, Jin Chorbanes.
Ah, Jisoo, si Kim Jisoo.
Jin. Pero in fairness, ang gwapo niya at sikat ha.
Wow. Oo.
So, bakit naman dito ah, mabibigyan ng chance? Eh, doon nga sa ibang bansa, meron siyang hindi magandang ugali. Eh, baka naman pag dito pa sinama, baka di umano ha, doon sa kwento, baka madami-dami pa yung mga kasama natin sa show business, mga artista. Kaya no more chance dapat ibigay sa kanya, kay, kay Chong.
Ayaw mo siyang bigyan ng puwang. Ayaw mo siyang itapon dito sa Pilipinas para magkakarir.
Ayoko. Ayoko. Pabalikin sa Korea nila. Pero ang gwapo niya ha, kung tutuusin.
Ganon. Wow. O ikaw, Dred.
Siya.
Dapat bigyan siya ng second chance. Sabi nga ni Bea at ni John Lloyd, second chance.
Mm. Ah, ah,
<laughs>
Diba? Why not? Kasi diba, nag-apologize naman siya dun sa nagawa niya eh. At ah, mahalaga is tinanggap niya yung pagkakamali niya. At may nabasa akong article na talagang ano siya, kumbaga nagsisisi naman dun sa ginawa niya. So, why not give him another chance kung dito man sa Pilipinas mangyari yung chance na yon, tapos makita nung bansa niya na parang okay naman na siya sa work, ay bigyan rin siya ng chance doon sa bansa niya. So, bakit naman tayo magdadamot na yung tao, bakit mag, gusto nang magbago, mabigyan ulit ng trabaho, siguro gusto niyang bumawi sa pagkakamaling nagawa niya kasi dumadaan naman tayo sa pagkakamali, especially yung mga bata talagang ano, may mga attitude.
mm. Mm.
Pero nare-realize mo din eh, later on yung pagkakamali mo pag medyo nag-mature ka na eh. Kung hindi natin siya bibigyan ng pagkakataon, ng second chance, ano pa? Lalo silang malulugmok kung walang second chance. So para sa akin, bigyan siya ng chance ng showbiz industry dito sa atin na ipakita nating mga Pilipino na mapagpatawad tayo, hindi man sa atin nagkamali, tayo ay nagbibigay ng pangalawang pagkakataon.
Ayan.
Pero siyempre, iba naman yung ano nila, iba yung kultura nila sa kultura natin.
Mm.
Baka ngayon pagka dito siya eh, hindi niya rin maintindihan yung mga pinagagawa na Dito sa ating kultura natin, baka biglang magtaray, baka lang ha, magtaray ito si Chorbanes.
Bakit naman siya magtataray?
Si, si ba yan?
Jisoo, ba't siya magtatara?
Jisoo, ang, ang gwapo. Hindi baka siyempre, hindi magtataray kasi iba yung kultura nga dito, baka hindi niya maintindihan, hindi lang
Bakit naman siya magtataray?
Wow.
magkaintindihan dito, at baka lumabas na may ugali, baka, baka lang tupakin, di ba? Dahil nga doon sa may pinakita siyang hindi magandang ugali doon sa sarili niyang bayan,
Di umano.
Di umano, oo,
di umano, di ba? Yun nga,
Ah.
oo.
baka dito naman niya yun, yun gawin. So, bakit mabibigyan second chance? Doon muna sa bayan niya, pagka bansa niya, kapag napatawad na siya doon, okay na okay na sila. Tsaka dito lang ulit, bigyan ng chance sa show business natin. Ganon.
Yun.
Doon muna sa bansa niya.
So ako sa maybe, di ba?
<laughs>
Unang-una, agree ako kay Mildred sa sinasabi niya kasi iba ang kultura ng Pilipinas sa kultura ng Korea.
Ah.
Sa Korea uso talaga yung cancel na tinatawag, di ba?
Mm, mm.
Isa atin, nabibigyan talaga ng second chance yung may mga iskandalo, di ba?
Yun ba? Yun.
Mm.
Yung may mga kasalanan talaga, eh, nagkakaroon ng career, nagiging controversial, di ba?
Mm, mm.
Ibang-ibang kultura natin. Pero siyempre, kung dito magkakaroon ng hanap buhay si Jisoo, di okay, go, di ba?
Pagkakait, oo.
Parang ganon sa Pilipinas. Basta't gawin niya kung ano yung nararapat para sa trabaho niya.
Mm.
Di ba? Kasi lahat naman tayo may karapatan para mabuhay. Parang ganon. Siyempre, baka, baka sa pagkakamali niya sa Korea, hindi na siya nabigyan ng chance na makapagtrabaho kasi nga kansilado, parang ganon.
Nagkakamali. Mm. Na-judge na siya.
Na-judge na siya, yon. So, malay natin, ah, kailangan pala ng ganyang klaseng talent sa Pilipinas. So, ibigay natin ang pagpapatawad at ibigay natin yung ano, pag-welcome sa kanya. Pero naintindihan ko rin sabi mong no, kasi nga dapat sa Korea muna siya mapatawad, di ba, bago sa atin. Dapat mas okay muna sa Korea bago siya gumawa ng proyekto dito sa Pilipinas.
Mm.
Pero siyempre nga, ano tawag nito, ano eh, iba, iba talaga ang Pilipinas eh, parang ganon, iba talaga yung kultura, iba talaga yung pagtanggap, parang ganon. Ang dami nating artista na talaga namang galit na galit sila ngayon, parang napakanega ngayon, pero oh, mabilis magpatawad, mabi- mabilis makalimot ang mga Pilipino.
Tapos parang pag ano, wala na, no? Ah, magpatawad.
Baro, nabigyan ng second chance, 'di
Totoo.
Oo, 'di ba?
ba? Oo.
Ah, ah, ang sumakibal ah, sumalangit nawa si Mang Dolphy nung araw, 'di ba?
Hmm.
Nanega-nega rin nung araw pero nabigyan ng chance kumita ang mga pelikula niya, 'di ba?
Mm. Mm.
Maski naman si si Ate Guy, may mga attitude din tayong nababalitaan, yung mga, mga video scandal na paano rin natin ng mga artista, pero nabibigyan pa rin ng endorsement, nabibigyan pa rin ng mga proyekto. So, oo, mapagpatawad ang Pinoy.
Napaka-forgiving ng Pinoy 'no? Mm.
Nasa Korea, hindi mo natin sila masisisi kung ganun ang kultura nila, kung ganun talaga yung kaugalian nila.
Mm. Mm.
Pero feeling ko naman talaga, eh, dapat bigyan ng chance talaga itong si ano, si Jisoo sa Pilipinas, yon.
So kayo po, classmates, sa tingin nyo ba, dapat bang bigyan ng puwang sa showbiz industry ng Pinas ang kanselado sa Korea na si Jisoo?
Yes, Kim Jisoo, na nasa Black Rider ngayon.
Kim Jisoo. Yes, o bongga, di ba?
Yeah.